Hello sa lahat! Welcome back to my channel. At ngayon balik YouTube po tayo mga kabayan. Ito ngayon ay inumpisan ko na itong linuto ko ay bulalo siya kabayan. Ayan. Malapit nang maluto. Ayan, makikita nyo. Sarap yan kabayan, bulalo na baka. At ngayon titignan natin kung luto na. Ayan kabayan. Ito, panglutong bahay kabayan. Ayan. Tatlong pirasong hiwa ng bulalo. Ayan kabayan siya. Ayan yung baka. At tapos lagyan natin ng carrots. Ayan. Pangontra sa amoy at pampasarap ng lasa. At may patatas siya kabayan. Ayan. Ayan. May patatas siya para dadami. Sarap kasi ang gulay. Ito naman yung cabbage natin. Ayan. Sarap din ito. Ayan. Oh. Ito kabayan ngayon ay malapit na maluto. Sana naman magustuhan nyo uli itong channel ko at balik YouTube na naman ako kabayan. Tikman natin itong linuluto ko kabayan kung okay na ang lasa. Mm. Masarap kabayan pero kulang siya ng patis kaya lagyan natin ng konting patis. Ito yung patis. Medyo lang. Hirap nang buksan. Ayan, lagyan natin. Ayan kabayan. Nalagyan na ng konti. Ayan. Sarap ito kabayan. Tikman natin uli. Ay, sarap kabayan. Okay ang lasa. Ayan. Lutong bulalo kabayan, pananghalian. Sana nagustuhan nyo itong channel ko kabayan at back to YouTube na naman ako kasi may work kasi dati tayo. Ngayon medyo winter, okay naman ng kwan at malapit na naman ang uwian natin sa Pinas. Sana ay antabayanan nyo ako dun kabayan para makita natin yung mga dati kong na vlog, vlog, vlog noong araw. Kung paano kabayan, hanggang dito na lang. Sana nagustuhan nyo itong aking channel. Maraming maraming salamat sa inyo, sa aking mga taga-subaybay. God bless to all. Bye-bye!